Ginawang ito ni Cherry White, patunay nga lang ba na namiss na niya ang isang Boy Tapang. Alam naman natin na kung gaano sila kasaya at kasweet pag nagsama sila ni Boy Tapang. Sa maiksi nga ng pagsasama ni Cherry White at Boy Tapang ay agad ngang nag-click sa mga viewers ang love team nila dahil sa nakakaaliw at nakakakilig ng tambala ng dalawa. Subalit isang araw nga ay ginulat nila ang lahat lalo na sa kanilang mga taga-subaybay dahil naghiwalay na nga ang dalawa. Umabot pa nga sa punto na pinatulpo ni Cherry White itong si Boy Tapang. Ngunit, ano nga ba ang ginawa ni Cherry White na patunay lang na namiss na niya si Boy Tapang? Tuba plus budots, pag pinagsama, ang saya. Ito nga ang naging caption sa nasabing vlog. Alam naman kasi natin na binalik-balikan noon ni Cherry White ang pinagmamalaki sa lugar ng Cebu, ang tuba. Lalo na nung sila pa ni Boy Tapang. Agad nang pinatikim ni Cherry White ang tuba sa kasama niya na mga kilala ding mga vlogger sa Cebu. Makikita nga rin natin dito na sayang-saya itong si Cherry White sa pag-inom ng tuba. Subalit, sa kalagitnaan nga ng kasiyahan nila, habang gumagabi na, ay makikita natin ay nagsasayawan na ang mga ito at tila tinamaan na sila sa inumin nilang tuba. Ngunit may napansin nga ang mga netizen kung bakit hindi raw kasama ni Cherry White itong si J M Joris. Totoo nga kaya ang haka-haka na hiwalay na naman ang dalawa? O baka naman tapos na ang kontrata? Yan nga ang hinala ng marami. Hindi tuloy maiwasan na magkomento ang marami. Sabi nga ng isang netizen, miss niya si Boy Tapang pag may tuba. Sabi rin ng isa, kulit mo talaga Cherry. Go, happy happy lang. Lagi enjoy. Bakit po wala si J M? God bless you po. Alam naman natin na dating ex na ni Cherry White itong si J M Joris. Pero kamakailan nga lang ay nagkabalikan din ang dalawa. Marami na nga naging plano si Cherry kasama si J M Joris. Plano na nga rin nila na magpakasal. Alam naman natin na palaging kasama ni Cherry White itong si J M Joris sa kanilang mga vlog. Ngunit nabigla nga ang iba at marami pa na kung bakit hindi nakasama ni Cherry White ngayon sa mga vlog niya itong si J M Joris. May tampuhan na naman kaya ang dalawa? Samantala, hanggang sa ngayon nga ay wala pang pahayag si Cherry White patungkol sa haka-haka na hiwalay na naman sila nitong si J M Joris.